What's up, world?
Make some noise!
What's up mga loko-loko, you know? Yan ang tinatawag na family bonding, walang kasamang ampon. Ayan. <laughs> So ayan, oh. Yun oh, chill-chill si Papa, may San Mig Light doon. Tapos, yung aanihin ni Missus Harabas, anihin na natin kasi pan- may tubo na yung ibang ano, sas, wala kasing umaga yung tao na yun. Ayan oh. Oh, yan si Ma'am Lynn.
Doon, doon, may mayroon doon.
Saan? Ay, isa lang pala. Kaya pala hindi kinapuntahan eh. <laughs>
Tignan ko muna to, baka mamaya.
Ay, grabe naman ang harbisa ng ano ni Ma'am Lynn. Grabe, sobrang kapal.
Ay, ito, mayroon na to. Pwede na.
Hmm?
Pwede na.
<laughs> Saan?
Pwede na rin to. Oh.
Abo, apat ang ngipin.
<laughs> Bungo.
<laughs> Kulang pa sa atin.
Oh, pwede na yan.
Oh, hanggang ngayon si nanay nagasagraw pa ng sibuyas.
Oh, kunin mo na.
Lupit. Saan? Yan, dali. Oh, abo. Hmm. First blood. Aroy. Lupit. Kataba oh, kalaki ng laman.
Meron pa doon, no?
Meron pang ano oh, yung anak pa.
May anak pa.
Tapos meron pa tayo dito.
Yang naninilaw na yan, walang bunga.
Hmm.
Oh.
Mayaman na yan. Mga gold ng ano na yan eh.
Ito.
Oh, Ma'am Lynn. Up, dalawa, mag-aaway-away pa ata. Tadtarin mo ng...
Oh.
Abo, grabe kaganda ng laman oh.
Oh, diba? Magulang na.
Sa bawat pamilya ha.
<laughs>
Hindi kami ng tatlo kasi apat sana yan eh.
Oh. <clears throat> Oh.
Yan pa, oh.
Ito oh. Abo. Harbisin talaga lahat ito. Wala na oh.
Uy, oh. Gandang ano naman.
Abo, kaganda. Ito, buksan mo oh. Kapang-kapa ko eh.
Oh, dami laman kaya ito.
Ay. Walang halos masingitan eh. Oh, oh, di ba?
Ay, oo nga.
Saan pa?
Kahit maliit pa, may ano naman. Ayun, no?
Saan?
Ano yata?
Abo.
Pwede na ba ganyan?
Grabe, meron pa dito ng ano, oh, pangalawang ektarya. Ito? <laughs>
Yan, dalawa na yan. Pananim na yan eh.
Sobrang laki. Ihawin na.
Pangihaw na ba ito?
Hmm? Panlaga yan? Ay, yun oh.
Pwede na yan?
Oh, di ba? Hmm. Ito.
Ha?
<laughs> Sobrang laki. Ilan na yan?
Sabugi!
Baka sobra na. Tama na yan.
Sobra na to.
Sobra na. Sa sun- <laughs> Sa sunod na lang harvestin yan at baka hindi rin natin maubos, sayang.
Sobra na kayo. Wala na rin alam. Ay, oo.
Ay, kaganda ng laman.
Oo.
Ano kayang variety ito?
Ang daming laman. <laughs>
<laughs> Boy. <laughs> Yan ang kunin mong bini. <laughs>
Kunti na lang nguyain mo.
Pang ano to, kay, pang kay Lola.
Ay, ito.
Pang kay Lola, talagang sisiwang lang kung saan ang ngipin ng tatama ang ano eh, bunga.
Oh, ito, maganda-ganda. Oh.
Ay, oh. Ay, magulang na, ano na yan?
Pero magulang na, no? Ihawin na.
Ipatanim na lang kay Missus Harabas yan.
Pantanim
Wala na tong ano na to. Grabe ang maisa nila. I ano natin, i anong tawag dito? Montage. Grabe ang kapal ng maisan. Ang lupit. <laughs> Oh, ang ganda ng mga bunga. Talagang hindi mo maanuhan ang, ang dulo. Kung hanggang saan ang maisan, oh. Sobrang kapal.
Kawawa naman yun. Sabi niya kung maligtas sa gasa.
<laughs>
Palagay ko kay Lola Mama hindi.
Yun, oh. Oh. Lupit. Kapal ng mga mais. Oh. Dami talaga. Oh. <laughs>
Hindi mo makita yung nasa kabilang ano, maisan.
Maliligaw ka pag harvest mo dito sa kabilang dulo eh.
Tall grass, tall grass.
At saka meron pa yun, oh. Lupit. <clears throat> Oh. Kompleto. Psst, yun. Kanta nga ikaw yon. Ha? Kanta. Dali. Psst. Ayan na. <laughs> Wala si Kuya Ge ah. Kuya Ge lang pala kulang. Eh. Ha? Lupit. Wala pang five minutes. <clears throat> Ah. Huwag niyong aksayahin kung hindi mauubos ha.
Luto na?
Bye! Bye bye. <laughs> Oh, luto na.
Mainit pa anak ha, mainit.
Aroy. Copyright tayo na yan.
Ayaw na!
Copyright.
Ayaw na!
Mainit na po. Nauna-una lang. Ito sa'yo ha. Oh, sa'yo to. Hmm. Oh, mainit ba? Lagay lang dito yan. Uy. Hmm. Oh, ganda yon. Yon. Ganda. Ah, next ka copyrighted na tayo niyan. Saan saan ang kinuha mo? Ha? Saan? Ayan. Dami no? <laughs> Kalaki ng kagat, isang ngipin lang ng ano. <laughs> Aroy, wala pang natatamaan. Wala. Ah, yan? Hmm. Oh, saan yun? Tingnan mo. <laughs>
Tingnan mo yung anak mo siya, ako badbaro pa yan.
Hmm. Mabuti hindi, tas damit pa. Hmm. Aroy! <laughs> Kalaki ng ano. Hmm? Hmm.
Sinabi gusto niyo ng mais, di tinaniman sana lahat yan.
May isa pa dito oh. Hindi pa maubos. Papa, nahiya pa. <clears throat>
Tamis na.
Kami sa sarap nga. Guys, wala lasang mais din. Okay din. Hmm? Sarap. Hmm. Merienda kayo dun ah. Dahil mais. <laughs> Hmm. Sarap. Bago kumulo, hinango na eh. <laughs>
Mas mabilis pa sa pagprito ng itlog eh.
Nagulat ako, tapos na agad yon. Sa matindi, sa uling pa yung naluto.
Meron. Maya na, dahil pa manok.
Hmm? Sarap. Oh, hello, sige. <laughs> Tanga-tanga tong dalawa na to, hindi pa mag-alis. Tingnan mo. Makapahinga ba kayo na yan? <laughs> Sabi nung isa, ako lang dito kanina. Nag, naglagay ka, mga likot-likot ka pa.
Ayan, dadagdag pa yung isa. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Sabi nung isa, uy, naglalaro sila. <laughs> Siso, siso.
Paglipad niyan, laglag yung dalawa na yan.
Yeah. Sige. Hmm. Hmm. Putik ng mga manok ito. Maliliit kasi ang utak eh.
Sabi ng isa, tungtong dyan, dito ako, tayang ko tong ano to.
May binili lang anak. Silipin mo nga si, asan si Hindi sila, sila ano.
Matagal din. Galing din oh.
Pag parehong tulog siguro yan, matahimik na.
Kapal ng eye bags ng bukas. <laughs> Ay, pre, nakatulog ka, pre. Hindi, kalikot mo eh. <laughs>
May pa isa, oo.
Yung isa gusto niya lumipat. Teka, teka.
O, yan na. Oh! <laughs>
O di, medyo maganda kaya sana.
Oh. Oh, balance, balance. Oh.
Hanapan mo na.
<laughs> Ayan na, isa pa. Nainggit. Putay na, makapahinga ba kayo ng ganyan? Nag-aakbay pa yung isa. <laughs> Kaakbayan pa eh, oh.
Yan ang napakakulit niya mga putik na yan.
Ay.
Nakakabuisit.
<laughs> Wala talaga magabigay sa kanilang dalawa, oh. Nginig ang tuhod dito mga ito.
Hoy, hello, si ano?
Cheston? Ano yun?
Itong sa ano, eh, ano, ito naman, ah,
Hmm.
yung Sunday ni Papa.
Yeah. Ay, oh boy.
Hmm, alis na isa.
Ah, napagod na
Ay, alis.
Sabi
yung isa.
Alis.
niya, putang ina, wala mangyari.
Talo? <laughs> Talo?
Ito na ito pa, meron pa.
Oo, sige. <laughs> Ang ina kayo.
Saan ang isa nagpunta?
Nalag, ay,
Makakapahinga ba kayo dyan?
Ayun sa ilalim.
ayaw niya lang. Sumuko na siya.
Sabi niya dito, wala ka uga-uga oh.
Oh, yung ibang kasama nyo doon, oh, kara chillax na chillax na. Putang ina kayo dalawa dyan, nag ah. <laughs> Si Gabi, ganyan mais.
Ano, nagahingi. Naubusan siya.
Eh, oo.
Wala eh, kahit yung maliliit na...
Kala ko hindi natin maubos yun.
<laughs> Suko na
Oh, yun.
Ah, wala na.
ang
Oh, siya pa nanalo, oh. Hmm.
Hindi rin niya makatulog, hindi rin niya makatiis oh.
<laughs>
Sabi niya, kahina man yung dalawa.
Sabi niya kaya pala nag-alis, puta hindi makapahinga. <laughs> Kamay pa. <laughs>
<laughs> Laya sila ang tatlo.
Ay. Sabi niya wala to.
Ayun o, ihapon mo na yung isa na yan kung saan mapunta.
Hmm.
Hindi nila alam kung saan sila pupunta.
Oh, yung iba tulog na, puta rin yung iba pagod na pagod pa rin. Sabi niya mas pagod pa ako dun kaysa sa maghapon pag iikot-ikot ah.
Yan sa ilalim ng kuwan oh, yung kulungan na to oh, sa ilalim.
Gahanap sila ng ano, mataas eh.
Uh.
Abo, mga ilang buwan na lang yan, boy.
Ito, tawa na tawa sila nasilip pag swimming.
Ha.
Wala na yan, ano yan.
Saan?
Oo nga.
Puro keeps na yung mga yan.
Huwag mo nang guluhin na, pahinga na dyan eh.
Ha? Hindi, siyempre katay, pangkatay.
Uh,
Pag may
<laughs>
Makati na ba katawan mo bata?
pangit yun, pangkatay.
Ayun,
<laughs>
Ron, nasilip niya yung swimming pool, nagpahubad na kay Aga. <laughs>
<laughs> Kaya pala, oh, kaya pala nagngaw oh, kabait na naman, oh. Ah, ano yan?
Hoy, nagabakbak na inom na na.
Ha? Uy! <laughs>
baka mabaligtad.
Sabi ng mga manok, dapat ganitong oras tulog na kami eh. Gana pa rin hapunan.
Yung isa oh, hindi niya pa alam kung saan siya pupunta.
Alin?
Nasa baba.
<laughs> Gusto nga rin makikwentuhan. Hindi. Psst, uy! Oo. <laughs>
Balot! <laughs> Balot!
Utas. Nalingat lang kami ng kwentuhan. Bumakba ka na? Hmm? Oroy! <laughs>
Gusto niya.
Sabi niya, para magkasakit ang likod ko yung liyad ako.
Nangatamad.
<laughs>
Uy, naglan. Ayan, ayan, dito kaya na.
Ayun.
Patong ka na na, ayusin mo ha.
Dalawa na lang ang hindi nakakapwesto. Ay, ginakapa pala.
Sad boy! <laughs>
Oo.
Bakit? Araw, kalungkot-lungkot. Sobrang lungkot naman.
San Mig Apple pa, boy.
Naligaw, nalingat lang kami. Bakbaka na mag-isa.
Wala bang nainom?
Ha?
Ay, nainom?
Diba, hindi nga namin nakita na nag-ano. Ikaw lang nakakita eh. Oh, lungkot siya. Sabi niya, konti na lang.
Oh, sinok siya.
Hindi, sinuka na.
Ay, konti na lang, tatama na, nahuli pa. <laughs> Yon.
<laughs>
Yon. <laughs> Tulala na. <laughs>
Oh.
Sabi niya, ayoko na mag-inom. Madami pa lang na iniisip. <laughs>
Yan, diba, diba, diba. No.
Hmm.
Yan, nagsayaw na naman sila.
Ubos ko na ang isang kahang Marlboro na pula. Alkohol At tubig ang pansamantalang nagpapasaya.